Ah, hello sir.
Hello, sir.
Oo. Alam mo yung ah, nangyari sa'yo, kaka-reenactment ko pa lang yan eh. May naglabas ako ng video.
Kaya nga sir, na panood ko yung mga video niyo yan.
Ang daming nag-react eh. <laughs> Pero ting mali, mali yung pagkakahatak ng motor mo.
Kaya nga,
Dapat may iniwang dokumento.
kaya nga po sir, saka nanakot sila na ano ng barangay, kaya binigay ng kamag-anak ko.
Naku, eh, wala naman jurisdiction ng barangay para pumayag ang barangay na na hatakin yung sasakyan mo, ay yung motor mo.
Kaya nga, nasa opisina kasi ako nung nangyari yung mga panahon na yun. Hindi ko rin alam na gano'n.
Eh, anyway, di ba, isusurrender mo rin naman.
Oo, sir.
Oh, ngayon ang
Nag-chat na ako sa dealer. Eh, hindi naman nag-reply nung Friday ba yun? Oh, Friday nga.
mm, ngayon ang problema natin nung hinatak nila walang iniwan dokumento, wala rin bang I D pinakita?
Mm. Tinatanong ko yung ano, yung humarap kanina kung nagpakita ng I D. Nagpakita lang ng letter daw. Eh, hindi ko hindi naman yata nila na ano, nabasa ng maliit na ang maigi.
Hindi, dapat bukod dun sa malamang authorization yon para hatakin yung sasakyan, binibigyan sila ng authorization ng ng co- ng company. Pero dapat pinakita ang I D, pinakita din yung authorization.
Mm.
Tapos yung voluntary surrender form.
Yun nga. Sana na-picturean man lang eh. Kaya kaya pang nagpicture.
Ah, eh yun, medyo baka nagulpi di gulat, eh yung ano mo, yung sino ba yung nag-surrender? Bata ba o mga may edad na?
Yung may edad na rin no, ah, magulang nung ano, kinakasama ko, saka kapatid.
Ah, ayun ang mahirap, di ba? Ah,
Kaya eh, ang balak ko sanang gawin, tatawagan ko yung dealer bukas. Kaso lang, hindi ko lang alam kung may idea sila sa ganun na nakuha na.
hmm. So siguro better nga gano'n na ah, puntahan mo na yung dealer o kaya puntahan mo na rin yung financing kung anong bangko ba yan naka-loan. Tapos para ma-verify mo kung ano na, kung nakuha na nila, para pipirma ka na rin sa mga dokumento na nandoon.
Hmm. May ano kasi yun, sir, um, hindi sila nag-checklist, di ba?
Oo.
Bale, may problema sa clutch lining yun. Aware naman ako doon kasi nag, ah, itong bagong taon na nangyari yung na ano yung clutch lining.
Ayun, okay lang yung ano, okay lang yung yung sira, at least alam mo yon. Ang problema kasi doon, eh hinatak ng walang dokumento, eh paano kung kahuyin yung motor?
Yun nga sir, ah, medyo bago-bago pa lang yun eh. September pa lang.
Bago pa, kita mo na. O yan, yan sir, totoong nangyayari talaga yung mga ganyan na hinahatak ang motor, walang dokumentong iiwan, papakitaan ka lang ng dokumento pero hindi ka bibigyan ng kopya, hindi rin magpapakita ng I D.
Kaya nakabang ako. Mm.
So parang ano, ah, malilibang ka o maaaring kasing natakot yung ano, yung yung tao dun sa bahay mo, ayun, naibigay.
Mm.
Oh, ay, ayun sir, puntahan mo na lang sir dun sa dealer o kasa para ma-verify ngayon.
Yun nga ang nangyari.
Pirma ka na rin ng voluntary surrender ah, form nila, tapos humingi ka ng kopya. Hingi ka na rin ng kopya ng I D nung kumuha para may katibayan ka lang na nai-surrender mo na.
Okay. Mm. Kung makakapag-request ako no sir.
Hmm. Yes. At sana makarating yung ano, yung motor mo dun sa sa dealer o kasa o warehouse na katibayan na nahatak.
Warehouse. Mm.
Pa- Kasi ganitong wala kayong nakuhang any documents, hindi nyo rin nakilala kung sino yung humatak. Baka mamaya hindi yan i-ano, i-deliver dun sa ano. 'Di ba?
Yun nga. Tatlo daw po sir.
Ah, balitaan mo ako bukas, sir.
Okay sir. Salamat sir.
Oh, ay sir, ano, ni-record ko tong ano natin, usapan natin, pero hindi ko naman ilalagay yung pangalan mo, sir, ah.
Ganda ng Okay lang. Oo, thank you.
Pa i, i-ano ko to, i gawan ko lang ng content para awareness lang.
Opo sir.
Ah, kasi totoong nangyayari, sir, <laughs> yung ano, eh, tingnan mo nga lang, di ba? Kakapost ko lang yun, eh, ito, sa, katulad mo.
Kaya nga eh.
Pero marami na kayo nakausap na nakausap na katulad mo. Marami na.
Mm. Nabiglaan din ano.
Oo. Eh, sana medyo maging awareness na to sa iba. Ah,
Oo nga sir. Ma- Buti nga nakita ko yung ah, yung page nyo galing sa YouTube.
opo.
Nag-research din kasi ako sa mga gantong bagay. Ay, by the way sir, may question ako last. Pag ba ganito, kunyari, ah, wala namang, pwede parang makuha yung motor pagka binayaran yung ano, yung,
Pwede mo naman tubusin yan, kaso nga lang sir, baka medyo malaki na. Dahil siyempre, yung recovery fee din yan. Eh,
magkano kaya yung mga recovery fee sa motor sir? May idea kayo?
ah, yun lang sir, hindi ko masyadong ano, wala akong masyadong idea dun sa sisingilin nila. Depende kasi yan sa bangko o financing.
Okay sir. Yun lang po.
Oo. Sige sir, balitaan po tayo.
Ah, sir, ah, bukas ah, kung makaano kami.
Okay, okay. Salamat.